Mister Long Bomb, yan. Dapat maging magkakampi tayo susunod. Kukunin tayo. Sige, magaling ka.
Oh, Curry, ang hari ng three points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Rain court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol.
Hey guys, this is Mister Long Bomb itself. Nandito na naman tayo sa panibagong segment natin, panibagong vlog. Ngayon, pupunta tayo ngayon sa Batangas Coliseum at manonood tayo ng game between the Biñan um, sa P S L. Uh, I don't know, hindi ko pa sure kung sino kalaban, pero abangan natin yan. And see you guys later.
Si Mister Long Bomb, Steph Curry ng Pinas. Sa court palaging bida, walang kapantay. Magaling sa bola, idol ng karamihan. Pasok kahit malayo, sa three points laging may laban. Oh, Curry, ang hari ng three points, walang makakatalo kahit sino pa yan.
Susuotin na na, susuotin na ba ito?
Curry yan, Curry.
Umbrella, boss.
Ladies and gentlemen, please stand. Let us bow our heads and put ourselves in the presence of the Lord. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord God, we thank you.
Guys, nandito kami ngayon sa Batangas Coliseum. May laro po yung ano, yung Biñan uh, team versus yung sa uh, hindi ko alam kung anong sino kalaban nito. Oy, Cotabato. Cotabato. Good luck, good luck, good luck. Ito yung mga sikat na players.
Let's begin the excitement here at Batangas City.
As we bring you the twenty twenty-four Manny Pacquiao's N B L Season six Playoffs, presented by Extreme.
Peace, brother.
Ang nag-iisang.
Mister Long Bam, pag tumira swak na swak. Mister Long Bam, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bam, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Mister Long Bam, pag tumira swak na swak. Mister Long Bam, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bam, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Paghawak na ang bola kahit magbantay ka pa, matik puntos na agad, sumabay man dalawa. Kada pihit pag nasilip na ang butas ng mata, napakalabong sumablay kahit magdasal ka pa. Salaksak sa loob, raraga sa pasugod, walang katulad na crossover, ang bantay lulukod. Siya'y biglang susulpot, malingat ka lang ay rekta na reverse layup, may kasama pang foul. Iba ang kanyang galing kahit saan mo dalhin, siya'y makinang bituin na di mo kayang abutin kahit pilit batuhin. Di mo na mapipigilan pagkat dumating na ang gusto mo na maging, kaso nasa katauhan niya na ang di mo kaya na marating. Mister Long Bam, pag tumira swak na swak. Mister Long Bam, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bam, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Mister Long Bam, pag tumira swak na swak. Mister Long Bam, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bam, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Kung usapan lang ay plano sa panalo na laro, mga taktikang inaral na kaukit sa bungo, diskarteng pag-atake o depensa ay sanay, mentalidad ng playing coach pare kanya ng gamay. Kayang-kaya na basahin ang diskarte ng kalaban, babasagin anumang klase pa ng tactics ang iharang. Siya ang gurong magtuturo ng yamadong paggalaw, basta usapang basketball, matik siya ang lilitaw. Talino ang sandata at kanyang karanasan.
This is Mister Long Bomb self. Nakita mo naman guys ha. Kulang sila sa three-pointer. For four points. Diyan mo ako magagamit.
Aral ng inaral ng mapagtagumpayan, ang larangang nilaanan sinabuhay minahal. Siya'y walang iba, sabay-sabay na isigaw. Mister Long Bam, pag tumira swak na swak. Mister Long Bam, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bam, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Mister Long Bam, pag tumira swak na swak. Mister Long Bam, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bam, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Maraming nagagalit na inggit sa aking paligid, pinipilit masilip kahinaan ko, pero kahit na anong gawin nyo, di nyo na ako matitibag, pinalakas na ako ng panahon.
Talo kasi wala shooter. Sa totoo lang ako kailangan nila dyan. Wala sila shooter. Nalungkot ako, wala ako eh. Kung nandun ako, ako na tumira. Ating shoot yun. Guys, ah, natalo po ang Biñan, eighty-five eighty-two kontra Cotabato. Ah, natalo po sila by three points. Ang nakikita ko problema po talaga, wala po talaga silang three-point shooter sa game na yon. At the same time, yung rotation po kasi nila, ah, medyo stick po sila sa mga veterans players. Alam ko po playoffs po, pero sana may mga first two quarters naman po para maki- makita naman po na ah, maganda po ang ano, kung sino po mag-iinit. Sana po nabigyan ng chance yung iba. Yun lang sa akin. It's Mister Long Bomb itself. Titirahan lang kita.
Hans Louie ang hari ng three points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol.